Ito ng mga idol ang pinakahuling laban ang main event. Ito, ito ay ang bakbakan ni Romel Pinili versus Daud yeah. Alive. A, you know ito ay bakbakan ng Pilipinas versus right? Russia mga idols. Ang Pilipino boxing hero pala dyan mga idol isang naka, gla oh, naka blue gloves I mean. At ang Russia, ang Russo mga idol is ang naka gray gloves. Although saying that he throws that jab and it's a bit gets a bit lazy with the left hand after it. Ito parang si Romer Pinili mga idol is may kartadang walong panalo, tatlong talo at isang tabla. Habang itong Russo is may kartadang labing dulong panalo at may isang oh, talo lamang. And a as well. nice, yeah. Lovely. But to be honest, he doesn't look like he's phased. Not phased at all. No, but there were some vicious Uy, yeah. sure. nice hook Pinili. Body shot. Solid ng mga body shot ni Pinili, mga idol. Yun. Parang mabibigat ang mga uh, binibitawan ni Pinili. Oh. Ang bibigat ng mga hook niya, mga idol. Get that shot off doing something right. Nice walk again by Pinilli. Lefo. He's coming here to make a statement himself, hasn't he, clearly? He would like to get a win over this very classy operator in Laev. Very nice body again. Upstairs and downstairs with the jab. Epinili. Hooking off the back of the jab. Uy nice evasion Uy nice body Ito maganda ang investment Ni Pinili mga idol Nag invest siya sa katawan return, well Uy nice ribs Yun Lagapak sa ribs mga idol Ang ganda Yun Binakbak na naman lumalagapak sa lakas. Some, down, Yun. And it hasn't at all. Not even, Aper. He's not even taken a step. Mas maganda kasi tumama uh, ano, ang ano, targetin ng katawan kasi hindi gumag masyadong gumagalaw. Isa sa ulo. Muslim mga Pilipinong boxer kasi mga idol is mga naghihidhunting lang palagi nakakalimutan ng bumanat sa katawan kaya naman hindi mag puro suntok sa hangin ang nagagawa ito na mga idol round number 2 So far, so good ang pinapakitang laban dito sa ni mga idol. <laughs> his chin. He's been hit with some meaningful shots not even failed them. Napakasulid ng mga combo niya sa katawan. Doon sa round 1. Uy! Tumakas! Nararamdaman na ng Russo ang mga barisat na binibitawan ni Pinili, mga idol. Oh, yun naman. They landed on the elbow, but you know, Ganda ng cross. The Maski the sa job is so, katawan I mean, ang pini pina target ni Pinili. Red, ay, uh, yeah. Uy, oh, uh, oh, Aper yeah. perte na mga kabayan doon. Uy, nice counter by Pinili corner of very animated for Roma Nice hook. Uy, nice Beautiful body up. again by Pinili. Napakanganda ng short uh, upper oh, sa katawan. Oh, oh, Uy, tinamaan. Yeah, Aper, tinamaan na naging si Pinini. Yun, katawan. Ah! Tinamaan si Kabayan ng sulid sa katawan. Sayang. Isang sulid lang sa bodega. Bago lahat. nagano nag change agad ang momentum. Naging momentum agad. Uy! Yun na naman. Ah! Pinigil na mga idol. Wala na, pinigil na mga idol. Talo tayo via technical knockout.